Magandang gabi sa inyo, mga kalambat. Ayan, kape tayo. Ako'y kakain na naman po. Yan. Mas gusto ko sa kape, yung medyo matamis po. Yan. Happy, ano nga pala, 97K followers na po tayo, mga kalambat. Salamat nga pala sa inyong suporta. Meron nga pala ako dito nahuli, mga kalambat. Kanina, nagpunta po ako kanina ng dagat. Nangisda po ako, mga kalambat. Ari po na aking nahuli. Ayan. Marami po ari, mga kalambat. May isang balde po yan. Pinabigay ko lang po sa kapitbahay ko. Gawa ng ano, siyempre, nagsishare naman po tayo ng blessing. Kailangan po yun. Kasi bawal po madamot, mga kalambat. Hindi na po bali ako bigyan ng blessing. Basta ako lang po magbibigay ng blessing sa iba. Kain na po tayo. Yan. Trip ko nga pala magkape ngayon, mga kalambat. Gawa ng ano. Nilalamig po ako. Ang kanin ko po. Yan, totoo, mga kalambat, no? Sarap. Sarap, mga kalambat. Maraming maraming salamat po sa inyo at lagi kayong nanonood. At hindi po kayo nagsasawa sa aking mga video, mga kalambat. Gusto ko lang po sa inyo magbigay ng ano, ng kumbaga, ano, mapasaya kayo sa aking mga video. Bawal po laging seryoso. Baka mabilis po kayo tumanda niyan. Kailangan po may konting ano tayo, comedy, mga kalambat. Suka.
Sa hirap ng buhay ngayon, mga kalambat. Kahit tinik, pwede nang ulam. Sisipsipin ko lang. Nakatinik pala ang dila yan. Ito yung nahuli kong ano. Tamban to mga kalambat, tamban. Sa ibang lugar, ano yan, lawlaw kung tawagin. O kaya naman, ano, parang ano yata, dumpilas yata yun. Basta yun na yun. Masarap naman po yun. Ang pinakagusto ko po yan, yung ano, prito, mga kalambat. O kaya ano, inihaw. Shoutout nga pala dyan sa mga nagpapa-shoutout dyan. Hindi ko na po kayo maiisa-isa. Kasi ang dami nyo eh. Bukod po kasi sa pangingisda, nagko-construction din po ako mga kalambat. Kailangan po kasi tayo magdoble kayod para hindi tayo ano, magutom. Ang sarap ng ganitong isda. Isda-isda muna tayo ngayon mga kalambat. Gawa ng ano, ang mahal ng karne ngayon. Malapit nga pala sa amin dito ngayon, dagat, mga kalambat. Ano lang, 50 kilometers lang po. Ni, ano po yun, nilalakad ko lang po yun, mga kalambat. Maganda po doon mga isda, mga kalambat. Maraming isda, mga ano, mga may pating, may ano, balyena, marami po doon.
Uubos ko na, mga kalambat. Tatlong piraso na lang. Ititira ko na po yan. Pero naman pong kakain iba yan, mga kalambat. Hindi lang po ako kasi ako kakain ngayon. Meron din pong kakain iba, mga kalambat. Kailangan po na ano natin. Huwag po nating ubusan yung iba, mga kalambat, kasi baka magutom din po sila. Sarap ng kape, mga kalambat. Black coffee yan, mga kalambat. Yung tinik na yun, bibigay ko po yun sa ano, sa aking alagang pusa. Na pagka kami tulog, yung aming kaldero, binubuksan yung takip. At hindi ng pusang yun, mga kalambat. Ginagano-ganon ng nguso, oh. Pinapakain ko naman, mga kalambat. Siguro talaga matakaw yung pusang yun eh. Isang araw, sasama ko yung pang ano, pangisda para pag ako'y nakahuli, bibigyan ko siya ng maraming isda.